Arestado po sa Zamboanga City, isang abogado. At hindi lang siya abogado, siya din po ay CPA, Certified Public Accountant. Bakit? Dahil sa umunoy pa ulit-ulit na pagsasamantala sa mga bata. Ayon po ito sa Department of Justice. Inaresto ang suspect na si Buti na lang usually may alias-alias. Ano, itago natin sa pangalan. Pero ito pinangalanan si Michael Molina, matapos po ang masusing cyber surveillance at intelligence gathering po sa kanya. Ayon sa DOJ, may nasagip na tatlong minor de edad at may natukoy pa na anim na iba pang biktima umano ng pang-aabuso ni Molina. Base po sa mga nakuhang ebidensya, hinihinalang nagsimula ang pagsasamantala ni Molina sa mga bata noong pang 2012, 13 years ago. Pagal. Nakita rin sa forensic examination ng kanyang mga electronic device, yung kanyang koleksyon at produksyon umano ng child abuse material na posibleng sinimulan niyang buuin noong pang 2002. Oh, so 23, 23 years, ago. years ago. Grabe no. Yeah. Naaarap si Molina sa maraming kaso sa ilalim ng Anti-Trafficking in Persons Act Anti-yung osa ekponate online sexual abuse and exploitation of children act, anti-child sexual abuse or exploitation materials act at special protection of children against abuse, exploitation, and discrimination act. Let's get 25 Sunday 25